Kasama mo yung jowa mo.
Wala akong phone.
May fountain channeling doon, oh. Tignan natin. Ay, nawala. Ganda.
Last viewing raw?
Ay, hindi pwede to. Last viewing. Ayan, binabangga niya na. Ayusin mo pagdadrive. Uy, putang ina mo, wag mo banggain si Mark. Saan?
Saan ka ba, be?
Ay, yung pabata.
Ay, kuya, kasama namin siya.
Kuya, kasama.
Kuya, kasama namin yan.
Ay, sorry po. Sorry po.
Kaya niya na?
Yeah, let's go to the Manila.
Laban na ba tayo?
Laban na.
Go. And our driver of the day!
Sawadee ka!
Hello, sawari ka.
Sawadee ka! Ching chu cha chi ke.
Yummy te! Ay, iba pala yun.
Ang galing ko mag-drive.
Oo, gabi-gabi ka nagda-drive.
Naka-drive box ba kaya?
Naka-drive max kasi itong driver namin eh, kaya magaling mag-drive.
Yes, we are.
Ay, drive. <laughs> Yung drive, gumagano. Kaya pala may bukol, no?
Mabigat, Paula, hindi naman.
Hindi naman.
Pabigat tayo.
Nagbabike kami.
Si Kyrie!
Kyrie! Kyrie!
<laughs>
Si Boy Lagnat. Yun ba yun?
Oo, pinsan. Pamang, pinsan ko yun eh.
Boy Lagnat. Ay, patigil, patigil nga muna.
Oh, baba, stop sa sayaw.
Yeah.
Kakain muna.
Patigil muna. Kakainin, kakainin ko muna to.
Mangga.
Ay, gaga naka-video ka.
Ay, sorry. Paula, ano ba yan?
<laughs> Paolo, parang sigsag naman tayo.
Oo, gusto ko nga masigsag natin sila.
Ay!
Sinusulit ko yung bayad. <laughs> Ay, sabi sila sila.
Hayop ka, baka sira-sira na to pag ubalik.
Sabi.
Si Mark, oh. Tignan mo si Mark. Ay, sino yun? <laughs>
Strawberry.
Naka-video. Bakla, teka lang, mga kabangga ka.
Paula,
Usog pa. Oh, wait lang.
para epekto, pero sa